So what's up ka-defense? It's your boy kay Joms. Delivery time muna tayo para meron tayong kaching! Yes, kaching! Ito ang una nating kliyente.
Yun na pala oh. Happy birthday, boss! Boss, wala naman tayong barya dyan, boss. Grabe naman yung pera mo. Boss Edward, thank you very much. Happy birthday.
Ay, may pansit, pre.
Uy, ano, may pansit pa. Happy birthday, boss, ha. Pang! <laughs>
ABS or GMA, saang artista ba to? Eto, isa ring gwapings sa Resorts World Manila. Boss Melvin, mabuhay ka. At syempre, hindi mawawala, Little Evade Manila, mabuhay ka. Pang! Konting reward sa sarili, sabay remit kay Commander Ningning. Pang! At pagtapos ko nga mag-delivery, nirektahan ko si SK Chairman Shosho para sa dalawang shoes na ibibigay niyang donation. Nakakapagod din sa araw na to, pero nung nakita ko yung mga shoes at nakita ko si Macb, ha, parang may umawit na mga anghel. Ayun nga, tatlong pares ng sapatos ang dinonate ni Macboy. Kumakain pa yan ng Clover Beach, favorite niya yan eh. Sheesh! Ang dami nating batang mapapasaya. Nakakakilig, no? Sheesh!